DALI Grocery. Pasok tayo, tingnan natin kung magkano ang mga price ng ano nila, items nila.
Excuse me, kuya, sa mga Ah, kasi yung paleta. Wait lang, Jo, dito. Hindi na di ba paleta? Kasi gumawa na.
So ayan, tingnan nyo.
Oo nga, pero ang lalagay dito paleta. Paleta yun. Pero hindi siya gondola. Paleta lang. Ano siya, sir? L post pa rin, kailangan pa rin
Ito yung biscuit nila.
Pero ito ang ano eh, yung dito. L post lang? Paano yung ano yun?
Pero medyo konti lang yung mga paninda pa dito. Yung mga display nila konti lang.
Ay, oo nga.
Hindi pa halos ganun karami, pero mura.
Hindi ba pinakot? Meron, may dalawa ako doon. Maliit ata yun eh.
So ayan.
For transfer lang. Ito sir, for transfer.
Tingin-tingin na lang kayo. Samahan nyo ako. Okay. Kuha tayo dito sa cheesecake. sixty-four seventy-five ang cheesecake. Ayun, sa taas.
Ilan lang yung natitira dito sa loob.
Isa lang dapat ang box na
Sabi mo, dapat kasi stock.
Dalawa?
Ilan lang yung stock?
Oo. Dalawang box.
Sabi mo na. Alam mo na, baka dalawang lagayan.
Dalawang lagayan na.
Pero isa lang yung pangalan.
Ayan, para maging updated kayo sa mga prices
Then, ito, ito, meron ano nga dito?
ng mga items dito sa Dali.
Idol fish. P D O,
Oo, P D O. P D O ko.
P D O, Idol fish hotdog.
Ayan.
Saka, saka, parehong
Ano po?
Wala na yun? Ah, C D O at saka hotdog.
Pero ano to? Ba't tinatanggal?
Hindi siya inactive. Kasi inactive kasi dalawang lagayan meron siya. Then, steam yung ano yung
Dapat
o kasi may ano yung so, pwede na yung box tayo dyan.
wala na yan. Wala na sa order mo. Hindi. Hindi. Ganito na talaga, order mo. Magagaling din.
But pero din sabi ni Sir, diba, yung mga inactive hindi tanggalin. Yung sabi niya. Di ba, di ba, di ba, di ba, di ba may, may bago tayong ano, may bago tayong sinasabi na, huwag niyo munang tanggalin yung mga
Wala dyan. Kami naman ang nagsasabi natin. Ito, anong mali rito? Hindi niya nakita to?
hindi namin tanggalin. Hindi dito.
Hindi, meron pa.
Ay, inactive! Inactive?
Oo.
Ang dami stock eh, iba nakikita.
Ay, oo. Ito, oh, lasap. Yung box.
Eto, sir. Eto, sir, isa lang talaga. Overstock yun pag dalawa na.
Ano yan eh?
Kung nagdalawa, di ba?
Ah, wait lang. Tago na lang siguro. Ay, kaso, ba't wala nito?
Tapos na yun, sir, kung nag-order ako ng isang box nito.
Parang kanina lang ata.
Eto din, wala tayong, yun nga, wala tayong price.
Ay, nawala yung price? Bakit nawala?
Price at
Hindi kayo nang bubulabog eh. Ano kayo?
Yan, nandito yung ano nung price nung nakaraan.
Ba't ako alam ko?
di ka, hindi nag-ano, hindi kami kami, ano sir, bakit, hindi namin alam na meron dyan.
Yung nilabas ko na.
Mabubulabog pa rin kayo. Ibig sabihin, hindi nyo alam yung stock nyo. Dalawa yan, pati liempo.
Yung, yung, yung yellow nga ay natag, nakita ko nga dyan sa ilalim.
Hmm, meron din, di ba? Hmm. Tingnan nyo pa rin yan, kaliit yung freezer.
Then, spread out lang daw yun sir, yung freezer.
Kung may Skyflakes kayo?
Yung yellow, nakuha na.
Wala, sir.
Wala.
Alam ko lang. Pero may yellow din sir na nasa ilalim.
Okay na yun, sir.
Teka lang, dagdagan ko lang ta.
Yellow yun. Ah, hindi, hindi yan. Hindi, Dito po. Dito si Sir kanina. Diba? Gumawa pa ganun yun, ganun siya eh. Ah, ganun. Sabi ko, ay, nakalimutan ko, may gulong pala ako sa inyo. Ano? Sabi niya, may gulong pala ako sa inyo. Pero talalaki yan ah.
Sakit ng ulo ko.
Valerie! Ika. Pagka wala na kayong makitang stock, tumingin kayo sa ilalim.
Na. Hindi, sayang yung po. Ganun, hindi na nabenta ng tao. Yung yan po, ganun.
Ha?
Ito, wala naman sir dyan. Yung ice lang at saka yellow. Ah, yellow lang at saka.
Itong ice cream, oh. Meron pa yan.
Meron mo na yun sir, doon ice cream.
Nakuha mo na? Yung nga ice cream, nakuha mo eh.
Hindi, hindi ko napansin <laughs> yung price dito kasi.
Sabi ko sa'yo.
Kung price, ano, tinignan ko to kanina eh. Ay, ano naman pala to.
Etong ano, nung nakaraan doon ko nakuha eh.
Huwag nyo lang yan ididikit sa mga bloody, sa mga meat. Kasi ano na yan, contaminated na.
Mga ulo ko.
Yun lang naman sir, lahat wala naman siyang ano, sarap ng software, food, yung mga sa mga ano niya. Hindi naman talaga yung napapansin ng customer. Okay lang yan, hindi naman napapansin ng customer.
Kaso kasi,
Sabi niya, yung sa atin kasi yung dinidikit natin, kasi yung pansa ko, yung
may sira yan.
Good mood naman siya.
Oo, tsaka hindi, hindi na masyado ano.
Hindi ka, okay, kasi na tayo nila. Tinanong ka?
Kakaunti naman.
Pero siya mga pinagtatanong lahat. Pangalan ko alam niya pangalan ko eh, kay Joseph Ro, sabi niya ngayon, <laughs> nagtatawag niya sa akin.
Ano tawag dito yan?
Hindi, hindi niya tinanong kung ano ka. Alam niya nga S M ko eh. Siya taga-interview sa akin. <laughs> Ay, oo nga pala. Siya talaga.
Sabi nga pala pala.
Oo.
Valerie! Ikaw ano? Hindi ka na?
Hello, uy. Isang araw ka na lang.
Ay, ba yun?
Naman.
Uwi ako sa'yo, no? Yawi ako asawa ko sa buto. So ano, ano nga na? Hindi mo pigilan ko si ano? Sergey?
Hindi talaga masyadong ano.
Bakit pa ulo niyo pa kay
Mas ma... Ma... Ang mas ang ulo ko sa ticket mo.
Lakas ang, lakas, ang lakas ng dalangin niyo.
Sabi niya, sabi ko, sabi niya, saan ka pupunta?
Hindi mo natang malakas doon na. May kapit ata yun sa taas ah.
Tubuan?
Hindi ko kapit ata to si Bon sa taas ah.
Tubu, sabi ko, tubuan daw siya. Sabi ko, ah, okay naman pala doon, ah, malapit pa daw eh.
Doon na si Angie ah. Tubuan.
Ah,
Ay, nga pala. Si Vic, si Gerald.
sabi niya, tubuan daw siya. Sabi ko, kaya mo doon, okay nga doon.
Hansel fifty-three twenty-five.
Oo nga. Dito, wala siyang nadali. Puno yan.
Wala sir,
Pero okay naman, ano?
Wala, all good.
All good talaga siya.
Good naman siya. Sabi niya
Magkano?
Kasi yung mag-aano yung kapag ano eh.
nga sa akin. Nag-ikot ba si James dito? Yes po, kahapon po, sir.
Yung tags lang talaga, no?
Gulat ako kay Sir James kahapon.
Doon sa ano, sa tags talaga mahanap ang picture na handwritten ko talaga.
Magkano kaya inabot na?
Buti nakapaglinis kayo.
Malinis din siya, naglinis kaya ako.
Meron pa eh.
Normal isang araw lang yun, sir. Babalik talaga yung alikabok. Sir, doon tayo eh.
one seventy point two five.
Sir, pa-check!
Tara pa tayo.
Flyers, wala siyang inano?
Wala tayong flyers eh. <laughs> Ito talaga yung mga pinicturan. Pinicturan niya ata to, sir.
Thank you po.
Hinanap, hinanap niya yung ano, hinanap niya yung...
Lala, thank you ah.
Anong wala dito, sir?
Bukas ulit.
Anong...
four K.
Oh, Portuguese. Ang wala, sir, James.
Nako, hindi niya nakita to? Oh, lagay na.
Sabi, sabi niya, okay lang daw.
Tingnan.
Okay lang naman na hindi ko wala siyang nag-pay.
Hindi ko
Sabi ko, hindi na sabi niya, okay lang kita. So, dapat, ganun yung ginagawa niya, hindi ka dapat siya mag-reply.
Yung money-money, anong ano niya dyan?
Sabi ko sa kanya, yun nga po, sir, si kahapon talaga, sir.
one seventy twenty-five.